Hello guys. Ayan. Ay, bakit si Bikbik ang nakita ko? <laughs> Hindi ko na mabaliktad. Ayan guys, andito kami sa probinsya ng Ilocos Sur. So ayan, maghahanda na yung aking partner dito sa lugar nila. Ito yung asyenda niya. Ano? Ano nga ang tawag niyan? Suha yan, be. Ayun o, suha. O ano, ang lalaki oh. <laughs> Suha. Oh, ayan, may suha, may ayan guys, maraming bunga yung mangga. Tas maaga pa dito. Tapos ayan yung may buwan pa oh. Tignan mo yung buwan. Half moon. Ay, quarter pala. Ngayon, ayan yung darling ko. Mag-iihaw daw sila ng ano, bakit hinugasan <laughs> ng tubig? Kaya ayun. Okay. Kaya ayun, marami silang mga ano dito guys. Oh. Ang lalaki ng asyenda ng aking darling dito. Oh. Ayan. Tapos ayun yung nyog. Ay, may mga bibi. Oh, ayan. Tapos, ang ganda ng lugar dito guys. Kanina may nakita akong baka. Parang nakahiga yun doon kanina. Ayan oh. Ano be? Sama ka be? Dali be. Magbe-video ko tayo be. Magba-vlog tayo be. Ayan oh, chuchu. Ayan oh, may chuchu bang panganak. Tapos ayun. So, dito kasi ngayon, asa na yung kambing? May mga kambing dito, may kambing, may aso. Ayun. So, ayan, ito guys. Ayan yung kambing guys, oh. Kambing! Oh. Kambing! Oh. Mi! Oh. Mi! Ayan yung mga kambing guys. So, may mga alaga silang kambing dito. Tapos may aso. <laughs> Ay guys, ay, kasama ko yung little baby, oh. <laughs> Kasama ko si Bibi. Mag-iikot kami dito. Kanina may mga pato dito guys. Nga lang, hindi ko nakita kung nasaan na yung mga pato. Pato ba yun or ano? Ah, napastol na pala yung mga baka dito. So ngayon guys, ayun yung kondol. Be! Ayun be yung kondol, be. Ang daing bunga. Ayun guys, yung kondol. Kondol. Ayan. O, di ba? Sa mga dugi, naku. Nanganganak si... Ayun yung pato guys. Ayan o. Yung naglalakad. Tapos nandun dun sa malayo. Ayun, meron pa doon sa mga malayo. Yung mga pato. So, ang ganda ng lugar dito sa probinsya. Ang mangga, maraming bunga. Ayan. Yung pala yung mga nagkakalabog-kalabog kaninang madaling araw. Halika, bi, dali, bi. So, andun kasi sa labas, ano, nandoon yung ano guys. Andun yung nakaburol kasi yun. Ayun, kasi ayun, ay maaga na. So, hindi pa kami ano mamay. Wag dyan, bi, kasi maputik dyan, bi. Dali, bi. Dito ka, bi.
<coughs> Meron silang kamyas guys, oh, may bunga. Ah, may bunga, oh. Kaya ayun. Oh, di ba? So, ayan. Chuchu. Yan.
Camel nga lang. Yan ang uso dun eh.
Tapos ayan guys, oh, jetmatic. Oh, di ba? Bik, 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 bik. Bibidyo mo ako ha. Huwag mong patayin. Ano mo lang.
Gagawin mo?
Naka-on na yan. Kasi kunyari magbubomba ako. Kunyari lang ah.
Ang OA mo.
Ito oh, di ba guys? Ang ganda dito oh. Di ka mahirapan ng tubig. Lambot-lambot ng jetmatic nila guys. <laughs> Oh, di ba? Ang ganda dito sa lugar na to. <laughs> Oh, di ba? Ay, tingnan mo yung darling ko. Uwi daw. <laughs> Yung lugar namin, taga lugar dito, pareho lang guys. Ah, ang daming bunga yung bulaklak yung Madre de Cacao ba yan at maputi? Ayun pala, umikot yung kalsada. Yun. So maganda guys, tingnan mo yung buwan, oh. Oh, di ba? Yung kitang-kita dito sa lugar ng Ilocos. Oh, may mga halaman. Dala tayo ng halaman, Vic. Hagunoy naman ito. Chuchu. Ang taba ni Chuchu. Kaya ayan. Miming! Asa na nga yung isang miming kanina na ano? <laughs> May mingming kanina na ang bait-bait eh. <laughs> Saan na yun? <laughs> Ah, nasa loob. Ayan na yung mga pato guys. So, kwak, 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 kwak. <laughs> Thank you. Ayan. So, may mingming kanina na habang nagduduyan ako eh, umaakyat eh. <laughs> Ito yung mga ano guys. Ayun ang mga saging dito. Ang ganda ng saging nila dito. Tapos yung nagkalabog-kalabog kanina yung mga mangga. Ayun. Tapos may ano oh, suha. Layo naman ang inabot ng suha na yan. Ayun, laki pala ng baka. Kaya pala yun ng ano. Dalawang baka. Dalawang baka. <laughs> Ayan si ate. Nako, marami na kami. Ayan oh. <laughs> Woo, ang ganda dito sa lugar na to. Ayun, ang laking pato oh. Ano yun yung baka na yun, babae? Ah, kaya sabi ko kanina, parang may gumagalaw. Tapos tinignan ko, puti <laughs> kasi baka pala. Ayun. So, ang ganda dito. May malunggay puno. Ay, kamadre di kakao yata yan.
Kuan. Oo, tapos kamyas lang naman ng kamyas. Oh, pang may kamyas dito, pwede na yan sa ano, gastric ulcer. Ilaga lang yung dahon. Tapos yung diyan, palayan na. O tubo. Yan. Ayan yung ano nila, guys, so hakutan. O, di ba? So napakaganda dito sa lugar ng ano, guys, ayun. O, di ba? Ayun yung pato, oh, naglalakad. May kalabaw din pala doon. Ay, baka pa rin. Mo. Mo. Puro lalaki. Yan. May bayabas, may manok. O, kumpleto na dito. Chuchu. Ang laki yung ano na yun, oh. Ayun ang buwan. Ayan guys, di ba? Ito dito sa lugar ng parang katulad lang din sa lugar namin. Bak, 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 bak. Kaya na, kak, kak, kak. Ayan guys, good morning, good morning. Thank you for watching. Tama yung guys, yung kambing, oh. Ayan, tumalon, tumalon na siya. Oh, tumalon na siya. Galing. Ah, tinalon pala niya yung dahon ng ano, pang-is-is yung dahon na yan eh. Ay. Ang laking kundol, oh. Yung ginugulay. Ayan na si kambing. Kumain na si kambing.
Naitulod mo ata, itugot-tugot mo na raw.
Una. Dito na.
Ang daming bunga ng kalamansi, guys. So, nga lang yung malalaki nandun sa taas. Ayan. Nasa taas. Kaya, ayun, no, dapat may hagdanan. Nasa taas yung bunga ng kalamansi. Ayun. So, ang nakita ng aking darling kay, ito lang una sa baba. Ayan. Ayan, oh. Oh, ho, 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 ho. Kaya yun. Apple mango. Apple mango. Huh?
Saan mo nilagay? Ayan, guys, so yung bunga ng kamansi, guys. Ayun, ang kamansi. Kamansi, ayan, oh. Ayan yung ginugulay kaya ito. Ah, ang dami-dami, guys, oh. Ayan, oh, ang dami-dami. Ayan, guys. Ayan, ang bunga ng kamansi. Tapos ang saging, ang laki.